Unli Kape sa Pulilan na one hundred ninety-nine pesos lang. Makakailang cup ka kaya dito? Tara, yo mga kanos, alam nyo ba ang nalaman ko? Kami napadpad dito sa seventy-one Cagayan Valley Road, Santo Cristo, Pulilan, Bulacan upang mag-food trip sa Brew and Bites. At tama ang narinig nyo, dahil sa halagang one hundred ninety-nine pesos, eh unli na kayo makakapagkape na tamang-tama naman sa panahon ngayon na maulan. May free wifi pa sila kaya naman swak na swak ito sa mga gusto mag-work dito. At naka-air condition at may parking na din. May board games at card games na pwede nyo rin gamitin. Bukod rito, ating sinubukan ng iilan sa kanilang best sellers, starting with their appetizers na nachos at pika-pika platter na good for two to three person na na meron kayong kasamang fries, hash brown, chicken popcorn at cheese stick. For rice meals, binabalikan ng customer nila dito ang kanilang adobo flakes egg rice dahil sa malasang laman at sulit na serving. At pwede ka din naman maglongganisa egg rice dito. For pasta, you can try their sardinas aglio olio naman. Kung panghimagas, pinakabagong labas ang kanilang truffles na may Nutella almond at choco vanilla variant na di naman tinipid sa flavor. Made from the house naman ang kanilang pastries katulad ng kanilang cakes na ube chiffon, salted caramel at dark choco na cakes nila na pwede ka din umorder ng one whole cake na best for celebrations. For drinks naman ay pambato for non-coffee ang kanilang Oreo strawberry and cream at choco chip macadamia frap. They have a coffee-based na coffee jelly latte din. At for hot coffee, ay you can try their hot cappuccino and hot rose latte. At hindi pa din nawawala ang kanilang milk tea na Hershey Cafe, Oreo, cookies and cream at blueberry cheesecake. F Y I na may available coffee beans din sila na binebenta dito. Kung pupunta naman kayo, nasa Waze app sila at open naman sila from eleven A M to nine P M from Tuesday to Thursday at eleven A M to ten P M from Friday to Sunday. If magpapadeliver naman kayo ay available sila through Grab and Order Mo. Ano pa hinihintay nyo? Tara na at magkape dito sa Brew and Bites sa Pulilan, Bulacan. Let's go!